Ay, my goodness.
Gusto mo naman.
Ano, ano ba? Mangga ba?
Wow, ha?
Kuya, mangga.
Mangga isa. Ah.
Alin po? Eto.
Ito, ito, ah, balot, ma'am.
Ah, di...
Ano lang, ah, libre, ano lang, ah, hawak lang, libre, hawak, li, li, lucky, lucky daw to eh, lucky charm.
Ay, mabuhay ba yan, kuya?
Hindi, hindi, hindi boy, hindi to boy, hindi to boy, hindi, hindi.
Kuya? Ay, natakot ako.
Hindi.
Eh, natatakot ako.
Hindi talaga yan. Ay, my goodness.
Doon po kay Chef.
Try nyo na ang balot ni Kajutay.
Chef, bayad po.
Ah, ano siya?
Ay, hawakan ni ma'am, natakot daw siya.
Gikan na sa Golden, Golden Gateway. Golden Gateway nga kan ba kanang product ba?
Ano?
Oh, di ba?
Ah, eh, natatakot talaga ako, kuya.
Oh, hindi, hindi, huwag ka matakot. La- lucky to eh, hawak lang, himas lang, himas.
May bayad ba ang paghawak?
Wala, wala, libre lang.
Wala.
Ah, huwag mo bitawan na.
Himas
Bakit may himas? Ba't may...
Hihimas lang, kaya lucky, lucky yan eh.
Himas lang, himas, himas.
Natakot talaga ako sa'yo. Mamaya biglang umano yan, ha?
Lucky charm.
Baka biglang mabuhay
Mag-crack, ha?
Ay, my God.
yan. Malambot ba ito? Ni Kajutay, ma'am?
<laughs> Kamusta yung itlog ni Jotay, ma'am?
Ah.
Mainit-init.
Oy, hapon na dol, malamig na daw dol.
Muna natin.
Natay audience impact dire oh.
Ah, Diyos yung pa ko.
Grabe oy.
Ginugulat mo man eh.
Oo nga eh. Matakutin si ma'am, matakutin siya.
Solid follower dol, solid follower.
Ay, arigaten, arigaten, saraw.
Okay
Si Hiroshima pa sa una, soul follower.
Solid follower here from Komeda. Shoutout Komeda Nakano.
Taga Nagano.
Nalagyan mo na.
Grabe, taga Nakano oy, magahi ni.
Magahi. Dala mo Jollibee oh.
Sabay tayo.